Sa isang nakakagulat ngunit positibong pahayag sa Kamara, inanunsyo ni House Speaker Dy ang kanyang buong suporta sa Anti-Political Dynasty Bill, isang panukalang matagal nang isinusulong ngunit paulit-ulit ding nababalam sa Kongreso.
Galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso. Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the Anti-Political Dynasty Bill and comprehensive transparency measures. Bagaman galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso.
Bagaman kilala si Speaker Dy na mula sa isang prominenteng pamilyang politiko, sinabi niyang panahon na para patunayan na ang serbisyo publiko ay hindi kailangang maging family business.
Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the Anti-Political Dynasty Bill and comprehensive transparency measures.
Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Dy na ang tunay na pamumuno ay hindi nasusukat sa apelyido, kundi sa kakayahang maglingkod ng tapat at bukas sa publiko.
Bagaman galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso.
Dagdag pa niya, susuportahan din niya ang pagpapatibay ng mga transparency measures sa Kongreso, kabilang na ang publikasyon ng Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth, S A L N, ng mga mambabatas at mas bukas na paggamit ng confidential funds.
Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the Anti-Political Dynasty Bill and comprehensive transparency measures. Bagaman galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso. Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the Anti-Political Dynasty Bill and comprehensive transparency measures.
Maraming kongresista ang napa-wow sa anunsyo, lalo't hindi karaniwan na isang miyembro ng political clan ang manguna sa ganitong adbokasya.
Bagaman galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso.
Ayon sa ilang political analysts, ito raw ay maaaring maging simula ng bagong kultura sa politika kung saan inuuna ang integridad kaysa interes ng pamilya.
Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the Anti-Political Dynasty Bill and comprehensive transparency measures.
Samantala, umaasa ang taong bayan na hindi ito mananatiling pangako lamang. Sa mga darating na linggo, inaasahang ilalagay sa plenaryo ang panukalang batas at dito na raw makikita kung sino talaga ang handang isantabi ang dinastiyang politikal para sa mas malinis na gobyerno.
Bagaman galing sa pamilyang politiko, susuportahan natin ang panukalang Anti-Political Dynasty Bill at transparency measures sa Kongreso. Despite my family's history, I stand here today to commit my full support for the anti